Actually include your sunscreen because it's really important. If you don't use sunscreen, then your skin is prone to aging. Ganarn. Eto.
16 pala, akala ko. 16 pala, September 16 pala binyag ng anak ni Madam Kilay. May 15 na ko. 18 pa sa
Ano kasi
15. Yung kay Gapon ba? Yung barko.
Good morning to our folks out there.
Why be?
Eye cream. Yan.
Wala bang sunscreen na ano?
Hmm?
Water base?
Na ako.
Hindi ganyan ba? Yan, hinahanap ko talaga.
Na.
Ayoko yung ganyan pag nilalagay ko.
Ay, sunscreen ka. Ano ka na ito?
No, this is eye cream gel. May caffeine siya para hindi nagda-darken yung eyes ko.
Hindi, yung sunscreen ba? Yung SPF.
Yung ito nasa ilalim ko is, oh, ito sunscreen to.
SPF yan?
Usually white naman yung sunscreen. Yung ano, Rejuve.
Anong base niya pag ano, pag...
Wala. Maganda to sa Rejuve. Wala naman siyang ano, whitening ano.
Yan ang laging sinasabi sa akin ng Derma. Kasi lagi nagpapainit dito.
Mm. Yung Rejuve mo lang.
Okay.
Yeah, may spray din.
Mahal ba yan na? Mag-trip ba ang kape?
Ito yung binili mo sa Boracay.
Amigo,
Oo. Si Mrs. Scarlett, meron din siyang sunscreen. Guys, it's important.
Oh my God.
Ha? Sunscreen, oh.
Pag beach mo.
Oy, kailangan mo yan.
Ah, 100% SPF. Asa ni palit ni?
Boracay.
I mean, magkano to?
The higher yung SPF, the higher protection you get from the sun.
Oh, 100%.
From protecting you from UV rays.
Ah, palit ba ako? Asa na palit ulit?
Kuan magugko ka ng mangumpra brilliant me.
Boracay, palit eh.
Di ba? Asa na palit ba? Wala na dito.
Ah.
Agwapa daghan na mga
Nasa SM.
Naman na sa Mercury Drug.
Naa na sa
Hindi gusto ko.
ito ako
Mall.
Gusto
pagkapangumpra kay
Og 7-Eleven.
ko yung puti lang. Ayoko ng ganyan. Pero
7-Eleven.
Watsons. Watsons. Let's go to Balingasag Watsons. Charot.
meron nga ako pag ganito.
Mahal ba yan ha?
Pag ano.
Muna ito igamit sa Boracay.
Ito gyapon
Mga blue, mga Boracay, mga tanan.
Maganda kasi to kasi dito yung mag-picture-picture na nag ano ba ako na review ba ako ay nag-RDL.
Ayaw daw kang mamo.
Kanang liquid.
Kailangan mo naman sa toilet.
brilliant ba?
Ito sa Brilliant Tog, keme lang.
Brilliant ba sa'yo?
Yung ganon.
Meron ako sa bahay. Dami ko brilliant.
Yes.
Di ba brilliant?
Ah, ito yung sunscreen ng Brilliant.
Ay, lang to.
Wala namang ano, oh.
Pero mas gusto ko yung ano, mas gusto ko yung ginagawa ng mga ano ba sa TikTok, hi, may sunscreen.
Parang water-based.
Ah, ano na.
Maganda siya, oh.
Kasi sabi nga ng doc sa akin, yung pag naoperahan ka or na ano ka, huwag kang magpapaaraw because hindi maganda yun sa healing process. At kailangan malamig lang.
Charot mo.
Malamig lang yung ano, yung atmosphere mo. Magpapaganda ka na, Ate Nina, at bibili ka ng Rejuve.
Baligya maguna ko na.
Ha?
Baligya, binta. Aba, order.
Tapos sa pugo pa talaga? Bugo?
Gura.
Cagayan.
Ah, Agora Cagayan.
Tapang ugay.
Agora yung...
Hindi niya naintindihan kasi Nina, at bakala niya bugo lang.
Oo.
Gura.
Bote sa
Agora magugura.
Maaga pa, Ate Nina. Wala pa sa hulog yung utak kong mag-translate. Bisaya to Tagalog. Animal ka.
Ah.
Yan. So, <laughs> always wear your sunscreen every day.
May mga bobo talaga mga Tagalog, no?
Meron.
Kasi tayo, nag-adjust tayo sa kanila.
Da.
No, oo.
At saka nakahiga si Nina. Ere!
The best friend.
Ere! Gumagano siya. Like, what the fuck is he talking about? Sabi ko, <laughs>
Wala ka, wala ka.
The best daw sabi niya. What if?
The best friend.
What if?
matulog ka nga lang dyan.
Pagit ko di oy, day, day.
Natutulog ka kagabi, nagsasalita ka. Gusto ko kainin yung ethics mo.
Ayun na, pare.
Sabi yung ganun, hello.
Hello, wala ka alam.
What if?
What if? Pumunta kayo sa tao.
Wala na manunus-nus day, day.
Di ba wala naman siya lalaki kagabi?
Sino pumunta ng Tapo?
Walang duwa.
Kala ko.
Asa mi nga to?
Tapos.
Wrong information ka.
Anong tapok?
Wala.
Nakakita mo sa mga kamera dito.
Pumunta pa daw tayo ng Tapok Mia kagabi.
Saan yung tapok, besh?
Sa playa.
Supply. Ano ba?
No, nag-glitz kami. Nag-brown out nga sa glitz eh. Kumakanta si Diva. Yun lang.
Alas na mo sa diwa niyo.
Tsaka si Bating nandun. Nung nag-ano, kumain lang kami nung burger-burgeran na may itlog. <laughs> Ayan, so, di ba? Teka, kukunin natin yung sunscreen natin. And kausapin niyo muna sa Ate Nina.
Bubugnaw tayo, guys.
<clears throat> So, eto na nga. Paggabi, gumagamit ako ng ano, hydroquinone and tretinoin ng Brilliant.
Brilliant malagi imong gamit, oh.
Ninanakaw ko tong mga to pag may nakikita ko dyan kasi alam ko madami si Brenda ganito. So, wala lang.
Imo man na, day.
Dinedekwat ko lang. Pero actually, dapat nga gumagamit din ako ng toner.
Yan.
Kasi maganda rin yun.
Sana mo brilliant. Ay, ito sa akong kumprahan, mi.
Yan. So, yung hydroquinone and tretinoin. Tretinoin. Ano yun? Madami saan?
Muna akong kumprahan, muna gamit to, mi. Doon yung baligya na ho.
Si Ate Nina po kasi malalim yung Bisaya niya.
Yan yung bilihin ko kasi ibenta ko.
Tapos parang inangalngal niya. Kaya,
Me.
gani, magpalit ako.
Brilliant.
Sa Agora. Pil pala sa Agora.
Dami na doon sa.
I think Brilliant is Glenda, di ba? Si Miss Glenda. Yan, bago kayo pag na-absorb na ng skin mo yung ano, yung...
No, 17.7 million. Yes.
Pag na-absorb na ng skin mo, syempre, it will protect you from sun damage and premature aging. Yun ang tawag ng mga dermatologists. Premature aging. So, premature aging
Ano na isa, mi?
is defined as, kunyari, 25 years old ka lang or 35 years old. Pero dahil sa premature aging, like naluluto yung balat mo sa araw, so damage na siya. So dahil damage na yung balat mo, nagmumukha kang matanda. So yun ang premature aging. Ayan. So pahid-pahid din ng cream pag may time. At hindi po ito kaartehan kasi tandaan nyo yung mindset nyo, kaartehan na yan ha. Protektahan nyo yung balat nyo. At uso rin ang skin cancer. Kaya FYI, yung mga maarte, mas hindi sila prone sa skin cancer. Yung mga nagpapabaya sa katawan, yan. Kaka-skin cancer yan. Okay? Totoo yan. May scientific fact and basis ang sinasabi ko. May research. So, protect your skin.
Yan.
No? May.
So, can you like imagine you're like nagkakaroon ng mga melasma, ng mga pigmentation sa skin, ganyan.
Asa
Always protect your skin.
Asa?
Magpayong. Magpayong kayo kung kinakailangan, ganyan.
Ano ba mo?
So, yun lang. Eto paggabi, hydroquinone and tretinoin.
Ito na yung mga din mo, hindi ka din
Pag umaga, eto lang din, Brilliant.
Karon.
<laughs> Pero meron akong ginagamit. Meron akong Luxe Organix. This is for yung eye cream.
Ito lagi isa mo ani din ni ang isa ko ba sa mga barkada.
Eye cream, Galactomyces. Ano siya, ginagamit ko siya kasi nangingitim po.
Ay ba uban sa mga barkada? Ikaw isa ani ini.
Umiitim po yung, ano, yung sa mata ko, nagmumukha akong panda pag puyat.
Ah, uban na tong gwapo ba katong nag-antipara bitaw katong pa yung brown.
So, gumamit din kayo niyan para dito.
Kato siya, gwapo man to balik siya. Ang duwa.
Para dito sa ilalim ng mga mata nyo.
Kaya katong antipara ay itong mga pangit ha.
Para hindi na kayo nag-filter.
Dahil din mga pangit ng dalon. Itong mga gwapo, katong gwapo ba?
Ako, parang maitim-itim dito. Yung nagsasalamin ako.
Kato siya katong nag-antipara.
Oo, nagsasalamin ako. Yung pressure dito.
Kato siya. Oh, uban natin siya karon.
So, yung salamin ko pa is parang,
Ah, una sa ta dito sa balay like ay din ani din.
yung frame niya is plastic. So, nakadiin lang dito. Nawala nga yung salamin ko, hindi ko mahanap.
Una sa ta sa o nagkasigan, ay din ta ani din. Pag uman nato, pag uman nako siya, ay na rin siya.
So, kahit na pagpawis-pawisan ka, mag-tissue-tissue ka lang. And, after siguro mga 3 hours or 4 hours, kaya nasa labas kayo, ganyan.
Ikaw ba? Ikaw ba?
Maglagay kayo ulit, okay lang yun. The whole day. Oo, mainit, sabihin na natin mainit nga lang sa balat, sa katawan, pero ganun po talaga yun.
Wala. Asin no? Hindi ko kwago dyan.
You need to protect your skin.
Kita ko ba? Dito sa gawas di? Agi sa gawas ba? Tingin mo ng kwarto.
And dapat water din kayo ng water. Thank you, Ma'am Elisha Marie Gualberto.
Ay na ba? Naglalag na ito.
Mag-water kayo lagi.
Kumaya itong para itong gwapo, itong gwapo, itong gwapo.
Mona Lisa Cardana. Yes, totoo yan. Mag-water kayo.
Kaya na ako ipapartner sa iya. Mahal ko guys.
Alam niyo po, pag mga sunscreen,
Sige. Ano ngalan? Ano siya niya picture?
kahit anong brand, basta yung SPF po ang titignan ninyo.
Ngalan sa niya okay lugar siya.
At least SPF 35 pataas.
One side na daw picture.
Dermatologists recommend SPF 35 pataas.
Niya nagdala na lang siya na basta katong gwapo ha, katong kuha nakita na ako ba gwapo.
Yung SPF po ang titignan ninyo. Wala naman talaga sa brand yan.
Niya.
Ay, gwapo mo ito.
Beauty tips, eto na nga, take care of your skin, hydrate, moisturize. Yan kasi inisip ng iba parang, bakit ako magmo-moisturize, ganyan, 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 ganyan. Ayun pala, importante siya. Oo. Lalo na sa face. Kailangan po yun. Tapos mag-sunscreen kayo, lalabas kayo, kahit mamamalengke, magsa-sunscreen kayo. Ang mga Thailand, maaarte sila sa skin, which is good.
Good morning, Daddy!
Because they really want to take care of their skin, yung puti nila, yung beauty, ganyan.
Hi.
Gusto nga nila transparent sila eh.
Ano ba? Kumusta ang work? Work ko.
Actually, maganda ang skin tone ng mga Pilipina.
Gusto niya lang, work
We're more morena. Morena color. Brown skin.
Isa pa mo, isang pa mo anak, ang gatas.
Mga Pacific Islander mixed with other races.
Wala kuan.
Parang ganon.
Wala dugpot imong anak mo isa.
So, mixed with Spanish, yung iba mixed with Aeta, yung iba mixed with Pacific Islander.
Bait niya anak.
Pacific Islander color of their skin is like, hindi sila yung Negroid, hindi sila African, pero yan, yung Maui, yan, yung mga ganyan, mga Moana. Oo. Pag naging Malaysian na yung halo mo ng race mo or Chinese, then yan, medyo mapusyaw-pusyaw ka na, maputi ka na.
Asa na day? Day?
Kaon daw.
Oo. Yung po mga different races. Philippines is actually a country of a lot of mixture of different races, where in fact, we even have Arabian, Indian, Indonesian, Malaysian race. So, during those early times of our country, hindi naman natin madedefine talaga kung ano talaga yung pure Pinoy. Pero ayon sa literature, ang original na mga inhabitants ng the Philippine Islands are the Aetas. Yes. Meron kasi tayong mga tinatawag na mga land masses. Nagko-cross sila sa mga island-islands noon. Oo. So, may mga napunta sa Island of Luzon, ganyan. Paikot-ikot lang sila. Galing sila ng Indonesia, yung mga ganyan-ganyan.
And that's it. And then, you can now drink coffee. Pag nag-coffee ka, mag-water ka lang din. To reduce your appetite the entire day, try nyo rin po mag-Leishu because Leishu has a component that reduces your appetite. So, ganun lang. Pag nag-reduce yung appetite mo, hindi ka masyadong kain ng kain. Like, you can control what you eat. Ganun. Yun lang naman ang importante. There you go. So guys, take care of your skin and good morning everyone. Huh? Mavers Erto. Hi, good morning Mia Ganda. Mami Marla Del Tapongot.
Meron.
Dalaling. Hello, Inday. Sabi niya, hala. Asa ka, Day?
Dire.
So there you go. What's really important is you take good care of your skin. Sa gabi, habang natutulog kayo, that's more, let's say if you sleep, that's like more than 5 hours natulog. Of course, you also need to hydrate yourself. Drink a glass of water before you sleep. Pag nakainom ka naman na matutulog, uminom ka pa rin ng tubig. Importante po yun. Di bali ng pagising mo, ihing-ihi ka, pero importante yun sa katawan. At least a glass of water. Always remember, a glass of water is very helpful with the circulation of your blood, definitely, and your metabolism. Mia, asa sa Bentong ng Kara? Of course, nasa school po. Ang mga kids po ay nasa school. So, usually mga kids, they go home like lunch, after lunch. Ewan ko ha, yung iba, pero yung ibang whole day, mga usually alas 3 na sila na uwi. So, that's my advice. Ano pa bang gusto ninyo? Ma'am Yoli Panganiban, dati when I was 6 years old, maraming Aeta sa lugar namin, but now wala na sila. Muri na talaga sila. The Aetas, karamihan po nasa Zambales. They moved now to Zambales, to the Zambales province. Kasi pag ano, di ba, kasama ka pa dun sa ano, sa Anawangin Cove, Beshi? Nung napunta kami Anawangin Cove, may mga nagtitinda sila doon ng ano, ng mga Handicraft. Oo. Good morning, Dai, Ma'am Emerlinda Esiha. Ayan. Yes, Ma'am Elisha Marie Gualberto. Tama, hydrate to flush the toxins, especially sa kidneys. Aha, yes. That's very good. It's always important to drink water. You know what they say, drink water 6 to 8 glasses a day. And 6 to 8 glasses is around 2 liters, ganon. Huwag naman sobrahan. Pero if you're doing exercise, then you have to drink more. You will perspire. Water will evaporate from your body. And you need to replenish it. Nasa Payangan na ang mga Eta Mia, Mavers Erto, yeah. They are, tawag sa kanila ay Aboriginal tribes. Ayan. So yan si Marian, may heritage siya ng Chinese. So iba rin ang skin color niya, di ba? Yan si Beshi Gwen. Si Beshi Gwen, meron silang heritage ng ano, Igorot.
Hindi.
Ano? May heritage siya ng ano, Maui, Manobo tribe.
Manobo.
Manobo tribe. Is Scarlett, of course. Half na, half, ano to?
Manobo.
<laughs> Half Pinoy, half Black American si Scarlett.
African mo ko lang.
Oo. Di ba yung dad mo is, ano,
Capricorn. Ha?
Capricorn daw. <laughs>
Bullshit.
Si Oyong po, ano, hybrid po siya. Mermaid and human. <laughs>
Unggo.
Charot lang. Ma'am Yol, stay lovely me. I love you. I like your attitude also. Pa-shoutout kay Gwen. Uy, Gwen, si Ma'am Mavers Erto.
Hello po, shout out.
Ma'am Mavers Erto, ayun. So, there you go. Ading, hindi mo ba na-miss ang pagiging RN mo? Ano? <laughs> Nire-renew ko lang po lisensya ko every 3 years. Hindi ko ba ba nami-miss? Ano ba nami-miss ko sa ospital, Mama Elisha? Ano yung mga dugo, yung mga... Ah! Oo nga, no. Yung punas-punas sa sugat, BP-BP sa pasyente, bigay-bigay ng gamot. Yun ang pinakamalaking role ng nurse sa pasyente. Bigay-bigay ng gamot, monitoring, ganyan. Okay, naku, walang filter to ha, pero tignan mo oh, diba? Dahil ano, naglagay ako ng cream. Hindi ko na kailangan ng filter.
Ah, diba? Beshi, tingnan mo! Yung poging nurse na busy din. Nako, Mama Elisha. Madaming poging nurse, busy din sila, syempre. Ano din sa trabaho. Paano ko lalandiin? Ay, yung poging pasyente, pwede ko landiin. Pero ang chika mo sa kanya, ano lang, 5 minutes. Lilipat ka na naman sa kabilang pasyente. <laughs> Gusto ko kasi matanggal yung itim-itim ko dito. So, it's called dark pigmentation. Oh, di ba? Uy, nag-lessen na yung ano ko, sis. Come here. I'm gonna put something on your eyes. Come here.
Ayaw pa, uy.
Yung puffiness po ng eyes ko nag-lessen. O, di ba? Try nyo to, Luxe Organix. Meron siyang niacinamide, adenosine, and caffeine. Lagay nyo siya dito. Lagay nyo yung mata nyo ng ano, ganyan. Ganito. Madaming mas mahal dito, 800 pesos. Pero ito mga nasa 140 lang. Luxe Organix. Basta merong caffeine. O, diba? O. Kunyari yung puyat mo, lines dito. Love and Ria. Lip filler, 1 week lang po. Okay na siya. Salamat. Hi, Ate Nati Jane Hecken.
Nagsugod na lugar ni Diringet. Nag-deliver og kuryente.
Ah, ayan, diba?
Ang poste lang yung nila.
So, diba?
Mga ng poste.
To lessen the puffiness. Wala pang 1 week to.
Pero nag-ingon na ka magpataod dito.
Kabibili ko lang to before ako sumakay ng airplane. So,
Pataon. Pagbutang na sa poste diyan, na transformer, automatic, kani mga linya din ibutang
diba? Bago ako matulog, naglalagay din ako nito.
Isumpay na lang.
Tignan mo, diba? Nag-lessen yung ano ko. Parang yung stress.
May diri no kay mohatag sila sa ilang mga yuta no og kuan.
Oh, diba? Good morning, everyone. Thank you, Ate Nati Jane. So, ano inin yung gamot para mag-heal? Wala naman. Wala, wala po. Mag-heal lang siyang sarili niya. Di ka pa na-interview ni Gwen. Ah, yeah, Gwen. Yeah, maybe later or now. Diba?
Isa-isahin ko muna.
Ma'am Maria Mendoza, unsa name ana imo pagwapa Mia? Ha? Ano yun?
Ito daw name sa imong pagwapa.
Ano yun?
Ano daw brand ng, ano daw ang tatak ng pampaganda mo?
Luxe Organix para dito po sa mata. Luxe Organics. And then, Brilliant na ano, yung sunscreen. Pero itong Luxe Organix para sa mata, para mas fresh ka. Kasi pag yung mata mo, ganyan, mukhang ganyan.
Nagpa-opera din si Loloy.
So, diba?
Mo gyud man Chicago.
Yan. So, thank you so much, everyone. And I'll see you later on the next live.
Chicago.
Bye!
Opera daw na siya.
Mamo.